Na yung uniform uh, men natin, galit na galit na. Ito yung sinasabi ni P R R D noon eh. Hanggat hindi po gagalaw mga sundalo at, mil, at uh, uh, mga pulis, eh, walang mangyayari. Sabi, Dear Speaker Romualdez, we, the undersigned A F P and P N P, retired officers, U P Vanguards, and concerned Filipino citizens and taxpayers demand that you immediately resign as congressman of the first District of Leyte. Mag-resign ka bilang Speaker of the House because of the following reasons. So pinagre-resign siya bilang congressman at bilang speaker. Ano-ano ang dahilan? Ito po ang sabi nila. With fifteen thousand five hundred fifteen point five eight nine trillion national government debt as of August two thousand twenty-four, you do not care at all if the Philippine government will become bankrupt sooner or later because you have recommended a six point three five two trillion budget for two thousand twenty-five against a two thousand twenty-five project support supportable national revenue. Grabe. Wala siyang pakialam. Obviously, sama rin yan. Wala siyang paka-, pakialam kung magkautang-utang tayo. According sa mga P N P at A F P, mga kapulisan, mga sundalo, kahit na po magkautang-utang tayo, kahit na masaid na po ang dugo natin, kahit maubos ang pera ng taong bayan, wala siyang pake. Kasi nakapagsubi na yan. Di ba? Kung susundan natin itong sinabi ng mga pulis natin, eh talagang matindi talaga ito. Hmm. Pangalawa, you squandered at squandered twenty-six point seven billion from the A C A P of D S W D on fake people's initiative to unnecessarily change the Philippine Constitution. Yung pun, yung P I na yan. Yan, eto mismo, kausap ng Banateros, kaming tatlo, kami palang tatlo sa Banateros, kausap namin si P R R D. Galit na galit na galit siya dyan sa lintik na P I na yan. Sobrang galit siya dyan. Alam niya, merong plano dahil ito si Tamba, itong si Tambi, hindi kayang manalo as president. Hindi niya kayang manalo ng patas. Di ba? Ayaw niya ng kalaban. Kaya pinilit niya yung P I na yan. Nagbibigay ng pera. Anong nangyari? Pera pa ng taong bayan. Ang ginagamit ay A C A P. Hmm.
Pangatlo, you failed to safeguard our taxes against corruption that eats about twenty percent of our annual budget. Briefly, the two thousand twenty-five national budget would be less than the two thousand twenty-four national budget if there were no corruption in the government. Alam nyo, itong corruption na yan, talaga pong i-, iyan ay ang pinakamalaking problema ng bansang Pilipinas. Kasi kung tutuusin, may pera tayo eh. Ang laki ng nakukurap nila. Could you just imagine kung hindi nakukurap ang pera natin? Yung mga ibang namatay, posibleng buhay pa ngayon. Yung ibang walang trabaho, may trabaho ngayon. Yung mga naghihirap na Pilipino, mayaman ngayon. Bakit? We have the money. May pera tayo. Kaya lang inuubos ng mga lintik ng mga politiko. Isa na po ito. Di umano, according sa mga pulis at sundalo, itong si Tambaluslos. O, eto pa. Aside from a report of your multi-million dollar donation to Harvard University, there are reports of your, of your alleged buying spree here and abroad, including a twenty percent ownership of E E I costing, costing one point two five billion. Nakakapag-donate pa. Under your leadership in the House of Representatives, you have been spending the taxpayers' money. Based on the foregoing observations, we want you out of the House. Yan. Ito importante. Please kindly share and pass on para malaman ng taong bayan at ng buong sambayanang Pilipino. Ito na po. Ito ang sinasabi natin. Kanina lang may malakihang rally. Tapos bukas daw at mamaya ay magkakaroon ng malakihang rally. Sunod-sunod na po ito. Ha? Hindi na to mahaawat. At pati pulis at sundalo sumusuporta na pinagre-resign ka na, Tambi. Mahiya ka naman sa balat mo. Yung iba, bahid lang ng korupsyon. Kahit maliit lang, nagre-resign. Yung iba nga nagsusuicide eh. Hindi ko sinasabi mag-suicide ka kasi hindi, hindi ko sinusuportahan yung ganong klaseng aksyon. Pero ang suportado natin, mag-resign ka, animal. Lumayas ka na dyan. Wala ka ba talagang kahihiyan? Hindi ka ba napalaki ng mga magulang mo? Pambihira namang buhay ito. Hindi ka napalaki ng maayos?
Paano kayo yumaman ng ganyan? Wala kang manners. Mag-resign ka na. Pero kung gusto mong linisin ang pangalan mo, alam kong may sa, alam ka kay Bongbong Marcos, magsalita ka na rin. Kasi inuunahan ka. Ay, sinasabi ko sa'yo, at posibleng alam mo rin, pero sasabihin ko ngayon para malaman na ng taong bayan, nilalaglag ka na ng pinsan mong si Bongbong Marcos. Sa katunayan, pinapatanggal ka ng speaker. At alam ko, alam namin, alam mo yun. Ikaw, mananahimik ka pa rin ba? Unahan ng laban ngayon. Ang laban nga ng Marcos, tatandaan mo, unahan at plastikan. Kunwari, kakampi mo sila pero hindi. Ginawa nyo kay Sara yan eh. At hindi ka bobo. Alam kong alam mo yun. So, kailangan kumilos ka na. Pero mga kababayan, i- i- i-share nyo po itong ano na to ah. Itong pagpanawagan ng mga pulis. Mag-ingay na po tayo. Pati kayo mga O F W. Alam nyo, marami nang nagriri, nagrarally. Kahit po makapag-rally kayo o hindi kayo makapag-rally, kasi kayo O F W, yung iba naman may trabaho. Mayroon tayong magagawa para sa bansang ito. Let's do our part. Kung hindi ka makapag-rally, mag-post ka na mag-post sa social media. I-share mo tong mga ito. Diba? Manawagan ka na na mag-resign si Tambi. Karapatan nyo yan. Kahit kayo mga nasa ibang bansa. Diba? Tulong-tulong na po tayo. Huwag na po nating tigilan ito. Ha? Itong patungkol sa, uh, isa lang po itong flood control projects. Yung insertions, problema na natin. At ang nakakaasar nito, alam mo may perang involved. Bakit? Grabe. Nakasambulat na sa pagbumuka ng mga congressman, si Tambi at si Zaldy magkasabwat at may korupsyong nagaganap, di umano. Pero pinagtatanggol pa rin. You know that there is money involved. Ang hirap tibagin. Pansinin nyo. Ngayon, gani, ngayon lang nangyari sa balat ng Pilipinas, sa history ng Pilipinas, na ganyang kahirap tanggalin ang isang may anomalyang ganyang kalaki. Parehas record yun. Anomalyang napakalaking korupsyon, tapos napakahirap tanggalin. Napakahirap. Ang dami pang nagtatanggol. Even the Senate President.
Ngayon, pati si Lacson. Di ba? Oh, ang hirap. Ang lakas, di ba? Magtataka ka na lang. Ano ang totoo na kukuha nyo kay Tambi? Ako alam ko. Ako alam kong alam nyo rin.